Guys, welcome to my YouTube channel. So ngayon guys, na may panibago po akong ipapakita ko sa inyo na video guys. So sa video ito, kung meron kayong ni-restricted na Facebook friends niyo sa Facebook, tapos gusto nyo i-unrestricted o unrestricted kasi ni-restricted ninyo. So ngayon, saan po ba makikita yung taong ni-restricted ninyo sa Facebook? So ang gagawin lang natin guys, click natin ating Messenger. Ayun. Tapos click natin ito guys, itong tatlong dot, tatlong guhit. Tapos click nyo itong settings na logo. Ayan. Tapos click niyo itong privacy and settings. So ngayon guys, i-click nyo ang restricted account. So dito i-click nyo yan. So ngayon, ito yung friends natin sa Facebook na ni-restricted natin. So ayan guys. Ayan, yan lang po ang gagawin niyo guys, paano natin makikita o mahanap yung restricted natin na friends sa Facebook. So dito lang po nagtatapos itong video guys, at thank you for watching. At sana may natutunan naman kayo sa aking panibagong video.